Good morning! Naku po, ang daming kalat! Walang walis, kaya tiis-tiis na. And kung maaalala niyo yung pinakita ko sa inyong puno sa harapan namin, cherry blossom pala siya! Tapos dalawa pa silang puno, kulay white ang bulaklak, kaya tingnan natin. At itong kabila, may flower din siya, kulay yellow, pero hindi ko alam kung ano siya. Abangan natin ang mga kaganapan dyan. And yun nga, makikiamot-amot sa pa-flowers ng kapitbahay. Ang ganda naman ito. Like na like yung touch ng yellow. Ay, ang ganda. And nagawi na naman ako dito sa Pack and Save. And napakita ko naman sa inyo kung paano magbayad dito sa ating kanya-kanyang counter. <laughs> And ngayon, pakita ko sa inyo kasi mayroon tayong ika-cash out. So, ang ating transaction dito ay bumili at magka-cash out kasi kailangan natin magpa-cash out ng pera. Pakikita ko sa inyo. And kailangan nga i-scan yan, tatapat yun dyan. And yung machine nga pala dito ay depende kasi merong machine na pang card lang at meron din machine na may lamang pera. So, para siyang ATM. So, kailangan natin mag-cash out at ito ang ating gagawin. After natin ma-scan yung ating mga binili, kiklik mo yung total, tapos pipiliin mo dyan yung EFTPOS dahil card tayo plus yung cash. Tapos, ang pwede lang nang ipalit yung 20s, 40s, hindi pwedeng may putal. Then, click natin. At hindi nga pala pwede dito ang PayWave. Ang kailangan i-insert natin yung ating card kasi hindi nga siya ganun. Hindi pwede PayWave. So, kailangan natin mag-PIN. Tapos, kung gusto natin ng resibo, makukuha naman natin yung ating resibo. Then, lalabas ng ating cash. O, di ba? And dahil may pupuntahan pa ako, nagdala ko ng eco bag para may paglalagyan naman ng ating mga binili. And paglabas ko nga, may nakita ko maliliit na blue flowers. Ang ganda. And umuwi na ako after ng ating appointment. And naglakad na ako at nakita ko yung labas na view ng ating bahay. And ang ganda, pag lumalago-lago-lago pa yung mga cherry blossom, sana gumanda siya. Pero medyo nakikita ko parang green ang mas madami kaysa sa flowers. And napansin ko nga ang ating mga sinampay sa loob ng bahay. Wow, naka-display! And nakita ko nga very, very good ang mga boys. Naggama sila.
Pati dito sa kabila, tanim na lang ang kulang and nilipat nila yung mga gamit nilang scaffold dyan. And ang ating rose may isa ng bulaklak at marami pang susunod. Nakikita ko may mga roses pa dito. Grabe, ang ganda. Makakolekt na ulit tayo dyan ng mga roses panglagay sa ating vase. Very, very good. Very, very nice. And napansin ko nga meron pa dito sa baba na tanim na rose. Very good.
Hi! Hello po! Kamusta po kayo? This is momshieplantita Laarnie! And yes, today is Friday. And mga ilang araw na ba akong hindi nakapag-vlog? Siguro 3 to 4 days na. Kasi, nung nag-vlog ako nung huling vlog ko, ay, at dito nga pala ako nag-vlog sa ating living room kasi baka naboboryong na din kayo dun sa ating kwarto at saka para mag-iba yung vibes. Kasi oras na ngayon ng pag-move on. Alam nyo na kung ano yung ating napagdaanan. And so, nung last kong vlog, medyo masakit yung lalamunan ko. Halos pinipilit ko na lang para mai-kompleto yung ating video clips. And ngayon ay, tapos nung sumunod na araw, sobra naman tulo-tulo na sipon ko at ubo. Tapos, mga ilang araw, medyo dumadalang na yung ubo ko. Kaya lang, nag-improve. May pa-Happy New Year na ang lola nyo. Yes! <laughs> May paputok. At abangan nyo yan mamaya kung lalabas. And yun nga, syempre, kahit masama ang medyo pakiramdam ko, pero okay lang din lang ako. And si Rapa Boy nga pala, wala ngayon. Kasi, hindi ko alam, baka mapanood nyo to tapos na. May cheering sila nang may kakaroon kami ng Unity Game sa church yun. And makikita nyo rin syempre yun dito sa ating vlog kung hindi na ako vishy. Pero syempre, gagawa tayo ng paraan para maisama sa vlog natin yun. Mainom ako ng ano, honey ginger lemon. Parang katulad to nung nabili ko dun sa Mindoro na ang kamatch naman na hindi lemon, kalamansi. Masarap. Ganito siya. At ubos na siya. At bumili ako kahapon. Kahapon nga pala, lumabas ako, may nilakad ako kahapon. Kaya hindi rin ako nakapag-vlog kahapon, kaya ngayon na lang. At, yun nga, yung nakita nyo kanina, yun yung vlog ko kahapon. And, ano, na-excited naman ako dito sa ating halaman. At alam nyo ba, habang pinipicturan ko yun kahapon, may dumaan na kotse, foreigner, Kiwi siguro siya. Dumaan lalaki, sigaw-sigaw, "Hey, that is my house!" Kita niyang binibidyo at pinipicturan ko yung bahay natin. Hindi niya alam. Ay, dito kami nakatira. Masyadong kamili-mili. Ewan ko sa kanya.
Kaya hindi ko lang siya nasagot kasi wala naman akong alam na isasagot. <laughs> Alangang sinyasan ko siya ng bad, eh, hindi rin pwede sa atin. Grabe. Kaya mali-mali, dito nga ako nakatira. So, yun. Yung mga pagkakamali niyang hindi ko na mai-correct dahil wala siya. And hayaan na natin siya. Hayaan na natin yung mga bagay na ganun. Basta. Basta. <laughs> And yes, ang pag-uusapan natin ngayon ay yun. Sinagot na ako, nakatanggap na ako ng email na si GP ay, sabi ko nga nag-i-inquire ako tungkol dun sa mga contraceptive na tinatanong natin, may mga sagot na siya sa akin. Tapos, yung laging tanong sa akin ni Lolo na kung after kong nakunan na miscarriage, ay kung kailan yung pwede yung ano. Alam nyo na yung ano. <laughs> Alam nyo na yung ano. Medyo, dapat pala sinarhan ko yun, ano, hindi nyo makita ang view ng aking halaman. Gagawin natin yan mamaya. And, pag-usapan natin yun, at saka yung anong mga dapat i-consider, yung pagkatapos nga ng makunan, related doon sa kung kailan dapat mag-ano. Alam nyo na yun. <laughs> Yun, may iba't iba siyang dahilan. Tapos, papakita ko din yung mga kinakain ko ngayon. Kasama na ito, honey ginger lemon, para din sa aking lalamunan. And nakakatulong din yan, para rin yan sa labat eh. Nakakatulong din yan dun sa ating vertigo. Kaya pag medyo masakit ang ulo ko, umiinom talaga niyan ako. And bago ang lahat ng yan, ay panoorin niyo muna ang aking ginawang bagong intro ng ating mga video para naman maiba yung vibes, mawala na yung mga bad vibes. At watch this! And I'm back! Hinihintay ko din yung matapos yung ating nilalabhan, may pasalang ako. At doon ako sa labas nagsampay kasi medyo kulimlim na naman. Umiinit, kumukulimlim. Kaya abangan mo ko kung uulan. Dito na naman ako tatambay sa sala. Buti hindi na masyadong malamig na malamig. Kaya, pero nung mga nakaraang araw, sobrang lamig kasi nga, malapit na mag-summer. Yung snow, kung saan yung may snow, ay nagtutunaw at tapos dito na pupunta yung hangin. So, binaba ko na yun para makita nyo ang ating mga plants sa background. And ang aking, ayan, yun. Naalala nyo yung chimney yun. Yun ang pinapatungan nating halaman ng mga puting pots. Pero hindi namin yung ginagamit. So, pag-usapan na natin yung mga sinagot sa akin ni GP. So, nag-inquire ako kay GP kung magkano yung pagpapa-implant yung nilalagay dito.
At saka yung IUD. And kailangan ko palang i-convert ito. Nasaan ang ating calculator? <laughs> Nakalimutan ko i-convert. Yun na nga, may bayad po ang ating pa-contraceptive. Ewan ko dyan sa atin kung sa Pilipinas kung may bayad. Yung pills yata, hindi ko alam kasi di naman ako nakapag-inquire dyan. Ang na-inquire ko yung sa injection na nag-avail yata ako ng 1 month lang. Pero yung 3 months, mas mura doon sa 1 month lang. Mas mahal yung 1 month na injection. Kasi bihira naman kayo magkita ni Lolo kaya yung pang 1 month lang na injection ang in-avail ko. So, yun nga. Ang sinabi niya sa akin, ang implant daw, yung nilalagay dito na rubber, siguro wala na yung consultation kasi madali lang siya. Kaya susugatan lang dito, tapos may insert. So, yun daw ay $131. I-times natin sa 33. Kasi kalimitan ng dollars dito ay 33 ang value. Minsan nagte-34 at minsan nagte-35.
Sana all.
Yun ang gigil na gigil ang mga Pilipino na mag-deposit sa kanilang account sa Pilipinas. Pero bihira lang yun mangyari. So, ang common ay 33. Kaya times natin sa 33 ay ang nagko-cost yun ng 4,323. Ang mahal, di ba? So, baka wala na yung consultation nyo. Dahil yung procedure, same as yung consultation nung tayo nagpa-check up. Ang singil sa akin ay $55. So, convert natin sa peso lagi ay 1,815. Consultation lang yun at saka yung procedure. Tapos, yung procedure niya ay para sa IUD kasi mas maselan kasi yun. Pero yung dito, parang nilalagyan din daw yun ng anesthesia pero kumbaga minor anesthesia lang. Ang pag-IUD ay $160. Mas mahal siya. Tapos convert natin, 5,280. Oh. Kaya medyo nag-iisip-isip kami, baka siguro balik na lang tayo dun sa natural. Hindi ako mapalagay dun sa calendar kasi minsan hindi ko yung ginagamit yung calendar. Ang ginagamit natin ay yung kay Lolo na natural way. Alam nyo na yon. <laughs> Yon. Yun, siguro yun na lang o kaya ay magtiis na lang siya. <laughs> Dahil ayaw niyang gumastos nito. Pero ito naman, pang matagalan niya tulad yung implant, yun ay pang 5 years na. So, inisip ko din, kung kailangan pa talaga yun kasi nga, yun nga, matanda na ako, tapos magaganon pa ako. Di sabi ko, sasabihin ko na lang, mag-intay-intay na lang siya. <laughs> Tapos yung IUD, pwede siyang 3 years, pero depende kung mas matagal na duration, mas pamahal yun. Alam nyo na yun. Pero ang pinaka-minimum niya ay 3 years and above. Yun. Depende sa presyo. Yun ang ating hindi pa natin na-final kung ano talagang gagawin. Pero siguro si Lolo ay hindi na ito i-avail kasi Pero hindi ko rin alam sa kanya. Pero ang huli namin pag-usap, parang wag na daw. At saka baka din, syempre, may side effect din yun tulad nung sa implant. Kasi magiging irregular daw yung menstruation ko nung sa implant. Tapos, merong may cases na pag masyadong irregular na, siguro mas madalas ako magbe-bleeding yung sa period natin. Meron daw kailangan mag-treatment, meron din naman daw hindi. So, ano yun? Tapos saka parang bago sa akin tong implant. Hindi ko alam kung meron nga dyan sa Pilipinas. Pero yung IUD,
And maikwento ko lang sa inyo, merong experience dyan sa Pilipinas na yung sa IUD daw, merong minsan ay pumapalpak, minsan nabubuntis, at pagkaanak pa ay yung IUD ay naandun sa mukha or ulo ng baby. <laughs> Bad bad yun. And may isa pa akong kwento. Yun daw pag nag-CCR daw siya, tapos di nagwiwi. So maghuhugas. Eh nakakapa daw niya yung kanyang IUD. Eh di, ang ginawa niya, hinila na lang niya kasi ano yun, bakit? Bakit? Kaya parang di ko kaya yatang i-experience yung mga ganun ah. Sekreto lang natin yun ha, huwag niyong pagkakalat.
rinig-rinig ko na yun. Tapos yung vasectomy, ay hindi ko alam kung, hindi naman ako nag-inquire kay Doc kasi alam ko naman na hindi yun gagawin ni Lolo. <laughs> Sabi niya sa akin nung pinatingnan ko, ito daw gawin mo yung flyer, pinakita ko. Sabi, ha? Ano ko, aso? <laughs> Meron, you know, yung tawag sa kinakapon yun, parang gano'n yun. <laughs> Kakapunin. Pero hindi naman, sabi, ano yung tatanggalin ng aking ano? Sabi, hindi. Meron lang doon sa labasan ng cell, sperm cell, may ika-cut lang doon para hindi na mag-produce or maglabas ng ano, pag, alam niyo na yon. <laughs> So, let's move forward. And let's change the topic dun sa mas exciting <laughs> sa tanong ni Lolo kung pwede daw kami mag-anuhan. Alam niyo na yon. <laughs> Yon. So, nagtanong, hindi pala ako nagtanong. Siyempre, nakakahiya on my part na magtanong nun. Commercial muna tayo. Masarap naman to. Parang salabat na may asim-asim. Pero siguro naman yung honey, natural sugar, hindi naman siguro yung masama sa may prospect na diabetes. Oh, nakulimlim. Basta abang-abang tayo. So, mabalik tayo sa ating kwentuhan. Hindi ako nagtanong sa ano, nurse, kasi hindi naman nagbilin sa akin si Lolo na itanong ko. And syempre, parang nahihiya din ako magtanong. Ang natanong ko lang, kung kailan pwede tayong mag-anak. Ang sagot na niya sa akin, after ng first cycle, pwede na yun. Pwede na kayong mag-anak nun. So, yun lang ang talagang sure na sure ako.
Tapos, ang ginawa ko, nanood ako sa YouTube. Alam niyo naman si YouTube at saka si Google. Yun, doon ko nakita yung mga kasagutan sa mga tanong ni Lolo. So, ang sabi niya, nurse naman yung aking napanood. Sabi niya, after ng bleeding, 2 weeks, pwede na. Pero, depende pa rin yun sa cases. Tulad doong ectopic, kung nakunan ka dahil sa ectopic ka. Siyempre, may surgery procedure na ginawa doon. Tapos, yun, tapos na hinalabhan. Mamaya na siya. So, magiging, yun nga, sa ectopic, nag-undergo siya sa surgery. So, kailangan niyang pagamutin, pagalingin, pag-heal pa yung kanyang sugat bago yung, ano, alam nyo na. So, kaya mas matagal yun. Kaya mas maganda din na nagtatanong talaga sa OB o kaya sa midwife. Pero sa case ko naman, hindi naman siya kanun masyadong dahil hindi nga ako na-anesthesiahan. Napaka-natural nung nangyari sa akin. Unlike nung naraspas, kasi sa raspa may anesthesia din. So, parang medyo ano pa yun. Pero ang mahalaga, after ng bleeding, 2 weeks pwede na. Kasi, ang bad effect, pag ginawa mo na yun, nang nagbi-bleeding ka pa, ya parang hindi makapag-intay. <laughs> Hindi makapag-intay. May bad effect po yun. Dahil kaya ka nagbi-bleeding, ibig sabihin, open pa yung iyong cervix. Tapos, lalo na, kung depende din sa case kung bakit ka nakunan. Kunwari, nawala ng heartbeat nga yung baby. Ibig sabihin, parang nagkaroon ka ng infection doon sa loob ng katawan mo. So, ang mangyayari yun, pag may nangyaring ganun, di magkakaroon ng pressure, tapos bukas pa yung iyong cervix, yung kung may mga tira-tira pa dahil may bleeding ka pa, pwedeng sa iba-iba mapapunta yun, alam niyo na yung pressure. <laughs> Sa iba-iba mapapunta yun at baka mas marami pang infection ang mangyari. Pero, meron din yon sa part ng mga lalaki. Dahil nga, syempre, alam nyo na yung nangyari. May pwede siyang makakuha din ng infection nung babae. Mapapapunta sa kanya. O, gusto nyo ba yon? O, so, sabi ko din kay Lolo, oh, gusto mo ba yun? Ayaw ko na, mag-iintay na. <laughs> Hindi na atat. <laughs> So, takot din. And so, yun nga. Pero ako naman ngayon, ay ano, dahil nga, before pa akong nalabasan ng kung ano-ano, nag-bleeding na muna ako ng mga 11 days. Tapos, nung after na lumabas yun, parang mga 3 to 4 days na lang ang bleeding ko. Pero dahil nga nag-iingat kami at hindi pa rin talaga ako komportable, eh, wala muna mga ganun-ganon. And so, yun nga. Pero yung bleeding daw, usually, tumatagal talaga yun ng 2 weeks. Pero ako noon, parang Parang 2 weeks na rin. Kasi yung pahuli naman parang mga spa-spotting na lang. So, yun nga. Para safe, ay never muna. <laughs> Yun, pwede, pero, yun nga, sabi nga nung midwife, pwede na daw ako magbuntis after ng one cycle. Pero yun nga, sabi ni Lolo, ayaw na niya. So, yun nga, may phobia na naman ng lolo nyo. Kasi sabi ko nga sa inyo, kung sa patatagan ng loob sa mga ganyan, si Lolo, ang lalaki talaga ay mahina ang loob sa mga ganyan, sa mga opera-opera. Sana po nakatulong yung in-advise at na-search ko sa inyo na kung kailan kayo pwede mag-anuhan. <laughs> Medyo, yun nga, hindi ko alam kung may effect na sa akin yung proper diet. <laughs> Proper diet. Yun nga, yung nagbabawas-bawas tayo sa kanin. Konti lang medyo ang pag hindi ko nakakapagsaing ng brown rice. Yung isang saing ko naman ng brown rice, yun ang dalawang meal. So, pwedeng tanghalin at gabi. Dahil sa umaga, hindi naman ako nagra-rice na. Minsan bread, minsan ay noodles, pero medyo delikado din yun. Pero anong gagawin ko? Wala akong makain. <laughs>
And good morning! Our breakfast for today is bread na lang, walang kanin. So, ito may peanut butter tayo na hindi naman ganun katamisan. Tapos crunchy yan, may mga peanut and ating sugar-free na kape. And hindi ako nakabili ng wheat bread, kaya white bread na lang tayo. And let's prepare na. And panoorin niyo po ang aking mga iba't iba pang mga meals itong mga nakaraang araw. And so, yun po yung mga meals ko ng mga nakaraang araw. Pero yung iba hindi ko na binivideo pero dahil parang the same, the same din lang. And syempre, minsan, hinahanap-hanap ko yung mga chichirya. Syempre, hindi tayo perfect. <laughs> Yes, may mga nakatago po ako sa mga gilid-gilid ng mga chichirya. <laughs> And bumabawi na lang ako sa tubig.
And our breakfast for today.
Dahil hindi naman na tayo perfect talaga. Kanina bumalik kami na nandadalhin ni Rafa sa practice nila kasi may share lunch daw sila. So, wala siyang ulam na dala. Snacks na lang ang dala niya. And ako, bumili din ako ng aking shrimp. <laughs> Ayan, mga nakatago sa mga gilid-gilid. <laughs> Tapos yun. Yun nga, dahil hindi naman ako perfect, pero hindi naman ko sinasabing hindi naman ako loyal. Hindi lang ako loyal medyo sa mga pagkain. Pero, sa love, loyal ang lola nyo. Siyempre, bad-bad yun. And so, siya na, naibigan nyo po itong vlog for today natin at ang ating pag-garden. Alam ko ilang beses nyo nakita yan kasi diyan na lang talaga ako malilibang after ng mga kadramahan ko sa buhay. And salamat din po sa mga nagtsatsaga na nanonood ng aking mga video. Sana po hindi lang tiyaga yung kundi love. And syempre, sana po mabigyan ko kayo ng kaunting malilibangan ng aking mga hagal. Namimiss ko na yung nagko-comment sa akin, ang sarap ko daw humagalpak ng tawa. Kaya ibalik natin yung hagalpak natin pagtawa. And sana po dumating na yung mga good vibes sa akin, good news, and basta, kung ano man po yung good sana ang dumating. <laughs> At hindi na yung bad. And iniintay na ako ng aking sampay. And magpapaalam na po muna ako at mag-iisip ako ng another content. Huwag kayong mag-alala at marami po tayong nakaabang dyan. Tulad na lang yung ating Unity Game. Pero medyo late yun na yung napapanood. And syempre, bye na po at thanks for watching. Please like, share, subscribe. And yung pong aking din sa'yo sa Facebook. Pakitulungan niyo po ako sa aking Facebook. Momshie Plantita Laarnie din po. And bye! Medyo pinupush ko na muna talaga yung ating pag-YouTube sa pag-Facebook kasi alam nyo na wala pang work ang lola nyo. Hindi pa natatawagan sa duty. Hindi ko alam kung sana. Sana! Bye!
May pasalubong si Rapa Boy. Ano ito?
Apple or fruit crumble. Fruit crumble.
Masarap pare. Dali, microwave mo na.
Maya.
Pagod.
Oven.
Sa oven. Marunong ka, sigurado ka. Paano mo ito ginawa in English? <laughs>